Po mga kasipit, ito nga pala yung mga nahuhuli namin sa aming pandadala sa palaisdaan. And by the way, ito na po yung pangalawang paglilikas natin sa ating cooler. At naka almost 10 hagis na kami. At yung nahuhuli namin mga nasa 12 kilos na mga kasipit. All goods. So without further ado mga kasipit, tara na!
Sipit, kakatapos lang maglagay ng pain ni Bicol Express. Ayan. After 5 to 10 minutes, mga hagis na tayo ng dala dito. Alright. Time check. Ang bilis ng oras, magsi-6 na, grabe. Pumunta kami kanina dito, alas 5 eh. Grabe, magsi-6 na agad. So, after a few minutes mga kasipit, babanatan natin yung mga nilagyan natin ng pain dito. Ayan. Ito yung mga equipment natin na dala. Magagamitin natin, ito yung lalagyan ng ating banami, hipon. Ito naman yung ating flashlight. Ching, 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 ching. Brought you by NSS. Alright. Made in Sana. Ating dala. Cooler na may laman na ice or yellow. Para ma-preserve na mga hipon, maging fresh all the time. Yan, si Bicol Express ang kasama natin, no? Shout out sa lahat ng mga papadala dyan sa Bicol Express. Alright, preparation na. Idol, prepare, prepare na si Bicol Express, oh. Boss, mga boss, unang hagis. Alright. Ang galing ni Bicol Express, manghagis ng dala. Bilog na bilog. Let's see kung ano yung mga nadali. Meron na ba o wala pa? Testing pa lang naman yan mga kasipit. Good morning, good morning. Meron? Mukhang wala pa. Walang kumakaluskos. Ano? Konti pa lang nakuha mga kasipit, pero not bad. All goods pa rin yan. Mga boss, unang hagis. Mga boss, ayan. Pipili na ni Bicol Express. Ganyan lang ang pagpipili. Basic na basic. Ano, sa mga gusto pong bumili, no? PM is the key. Grabe, oh, gaganda ng mga size. Good size, mga kasipit.
Shout out sa 1,000 viewers. Alright. Ano, grabe, lalaki na. Good size na. Kunin mo na yung mga jako natin dyan. Tilapia, balik mo muna. Ang bilis mamili ni Pareng Biko. Malisik ang kamay. O, sa una lang. Hapon na muna, agsemo. Baka sa una lang mabilis si Pareng Biko. Maya-maya, tignan natin ha. <laughs> Nagpapakitang gilas lang. Ayun. Ang bilis talaga ni Pareng Biko. Mabilis ang kamay. Alright, unang hagis, kalahating kilo. Not bad, not bad. Testing lang yan, mga kasipit. Eh, testing muna natin. Kakalagay lang ng pain eh. Ayan, no? Alright, mga idol. Ayan, no? Alright, pangalawang hagis ni Bicol Express, mga idol. Mga idol, ayan. Ano, mga kasipit, babato na tindala. Alright, 1, 2, 3, and go! Alright, ang galing talaga. Magaling. I-rate natin 1 to 10. 8. Pabilog.
8.
Bumibilog ang pitik. Ayan, pagka maraming kumakaluskos, maraming laman, maraming huli. Alang pakalantog. Alright, mga papa, pangapat na hagis yan. Morning, good morning. Yan, no? Grabe naman yan, mga insan natin. Pag maraming kumakalampog, kumakaluskos sa tubig, ayan na, oh. Ang bilis ng kamay talaga ni Pareng Bicol Express. Pinapabilib talaga ako yun, tumalon. Masyadong maliit. Pabalik.
Pumuno.
Pumuno, ayun, pumuno daw. Pumuno ng bangos, ano. <laughs> Grabe naman yan. Grabe naman, Bicol Express. Dito may harap para di matapon. Kabila. Ano? Sheesh. Ay, nahuli mong bangos. Uy. Matalon pa yung mga nahuli natin, oh. Ayun, tatalon yun. Huli mo na. Mga idol.
Ay, bangos lang yung mati.
Tsaka mo na eh. She's a ball. Uy. Grabe, oh. Grabe naman yan, mga insan. Ganda ng hagis natin, ah. Huli. Maliit to, maliit.
Right, good morning, good morning. Sabi ni Idol. Ayan, may nahuhuli pang biya, oh. Galing talaga ni pare kong Bicol Express. May pabiya pa tayo, biya. Biyaya ng buhay. Ayun, lalaki, oh. Ang pang-apat na hagis pa lang, mga kasipit. Dami na natin nahuli agad, oh. Sheesh, every hagis, 1 kilo. Isa't kalahati. Iba-iba, depende sa hagis ng dala kung bibilog or <clears throat> hindi. Ano, grabe naman yan, oh. Grabe naman yan, mga insan ko. Maganda ang pitik. Paring Bicol Express. Alright. Ubos. Two, three, mga papa, yan na naman. Woohoo! Bilog ng kaunti. Ayan. Ayan na, si Bubog. Ayun, oh, dami naman. Nagtatalo na mga idol. Ayan na, tatalo na agad, oh. Good morning, good morning. Sheesh, ayan na. Marami ba o konti lang? Meron din, marami rin nahuli, mga sipit. Dito banda. Doon sa pantay. Ano? Ah, tutok mo sa ano para di matapon kayo po. Yan, grabe. Daming nahuli, oh. Grabe naman yan. Sira-sira na yung dala natin yan, ha. Yun. Woo! Ang bilis ng kamay ni Paring Biko. Pinapabilib talaga ako ngayon.
Nga ba yan?
Happy na. Happy na. Kami ito nakikooler, ah. Ayan, mga sipit, oh. Mamaya, lalagay na natin sa cooler yan.
Alright. Minas na lang din sa buntok, eh. Payo no kinulera, kalwat.
Oo, sira la quality. Dapat, mga sipit, kapag ka nakalahati na yung tray, lagay na agad na sa cooler para di masira yung quality. Para ma-maintain natin yung freshness ng mga hipon, no? Para yung bibili talagang satisfied. Ayan, oh. Sheesh! Fresh na fresh. Tumatalon pa, oh. Grabe naman yan. Ang bilis talaga ng kamay ni pare kong Biko. Paring Bicol Express, pinapabili mo talaga ako, ha. Ang bilis ng kamay mo ngayon, ha.
Ayan. Likas ko pa yung cooler na eh. Ano ko ba yung mga tikasan? Kaya pa na ako pambagya. Mga sipit, unang likas oh. Nakakaya anim na hagis pa lang yata tayo. Unang paglilikas. Ito na agad yung manadali natin. Sheesh! Yan oh. Grabe no. Alisin natin yung damo-damo. All goods. Ah, grabe. Yung yelo alas nasa ilalim eh. Alas natin yung ibang yelo. Ayan. Itong yelo na to, 10 yung ata yung yelo na to eh. Estimated 5 kilo na to, 5 kilo. Unang likas. Ayan. Press na press ha. Grabe naman kayo ha. Diyan muna, stay put. Balik tayo sa pangagis. 2, 3. And go! Bilogin mo! Alright, mabilog. Ah, mga papa, hilahin na ni pare kong Biko. Galing mandala ni pare kong Biko, mabilis yung pitik. Yun! Ana! Yun, mabilis si Mila, mabilis ang dala, mabilis ang huli. Ayun, no, dapat talaga mabilis yung kamay mo mga sip kasi masira yung dala natin eh. Matatanggal yung mga nahuli eh, nahulog yung isa. Oh, laki oh. Grabe naman yan. Mahulog yung isa. Dito mo banda. Cover mo, cover, cover me. Ang mga sipit oh. Cover ang diretso kayo.
Ini ko mo, nakala ko.
Yan na. Dami na huli oh. 2 kilo. Isang hagis, 2 kilo. Grabe naman yan mga insan ko. Alright, sa panahon ngayon, di na masyadong nabubuhay yung sugpo. Kaya mas magandang alagaan yung banami pag tag-init, summer.
Daming buhay ah.
No, madaming buhay no, parang Bicol Express. Hindi sila maselan sa tubig. Pangit po kasi yung tubig ngayon eh.
Sugpo, pikan yan sa tubig kaya hindi masyadong nabubuhay. Hindi kagaya ng banami. Yun, yun. Hindi maselan. Tubig.
Ay, tubig lapok lang ha.
At may team, pwedeng pwede.
Ay, tubig lapot lang, pwede.
Ayan oh. Grabe naman si pare kong Biko, ang bilis ng kamay.
Mamaya yan, wala na.
Mamaya wala na, lowbat na. Sa charge lang. Oh. Jeez. Dalawang hagis. Yun, yun, yun. Bilis ng kamay ni pare kong Bicol Express. Kung dalawa pala yung nandadala dito, all goods na all goods. Sandali lang limang cooler, no? Ito mo banda, pare. Tagayin na natin yan, magdamag. Cover mo. Cover me, cover me. Patambasibas na yung karne.
Yan ang mamawat mo. Ha, ito na rin na natin panggastos ha.
Tama, tagni kanyan to.
Buhaya palang panggastos na. Ha?
Saan ta na lamang? Ulos na ka, ma'am.
<laughs>
Nanaratang makulong ka rin?
Aba, wala na, bayo ba ito?
Kaya kahit tayo.
Pero lang may bulos eh. Mga magaspang eh.
Papa, mapin eh. Ayan o. Uy! Grabe laki.
Ano ba ito? Ito nga yung dala mo.
Yan.
Mga sipit, pangalawang buhos, oh. Isabol. Ang likas. Alright. Isa pa. Kalahating cooler na yan. Isang likas pa. All goods.
Ano yan?
Parang Express. Ya, bibilog.
Kabala kasi rin ako. Balaglag.
Sa tutang kele. Balag mo na lang ba?
Balaglas to.
Sa aking bagya, lumumdag la ra, no? Dati eh. Pangatlong likas natin, pangatlong buhos, kalahating cooler na, mga kasipit. Alright.
Ayan po, mga kasipit. Ngayon po ay ginabi na po tayo sa panghahagis ng dala. And hopefully, aabot po kami hanggang 12 AM ng madaling araw. And ayan, ito po yung mga nahuhuli natin so far. Mas aktibo po yung mga hipon or mas marami tayong nahuhuli sa panghagis ng lambat kaysa sa umaga kasi this time hindi na po nila nakikita yung lambat, at the same time yung tao na nakahagis ng dala. Kaya mas better na manghuli ng hipon or mag-harvest tuwing gabi. Nakita nyo naman po kanina, nag-start po kami almost mag-6 na po ng gabi. Kaya after a few minutes lang eh, dumilim na agad dito sa aming location. At so far, ayan. Eh, ito po ay isang hagis lang. Almost 2 kilos siguro yan, mga kasipit. All goods na all goods yung panghagis natin ng dala. At the same time, yung mga hipon natin, eh, you know, gaganda ng size, good size. At ito eh, nag-range po ito ng around 400 to 500 pesos per kilo dito po sa aming location, which is Masantol. Pero kung pupunta ka po ng NCR, for example, Bulacan, Manila, Nueva Ecija, et cetera, eh, mas mataas po yung presyo nito. And yan, mga kasipit. If you have any question, mga kasipit, for this part, ito po ay part 1 pa lang, mga kasipit. Ito po yung part 1 natin. At sa next vlog ko po ay i-upload din natin yung part 2 ng panghagis natin ng dala kasi almost 1 hour po, kaya ginawa ko pong dalawa, mga kasipit. And thanks so much for watching and see you on part 2. Let's go!